Hi guys! Today's vlog, magluluto tayo ng binignit. Perfect ito sa malamig na panahon. Tara guys, samahan niyo ako magtambay dito sa aming kusina. Ang mga sangkap na gagamitin natin ay glutinous rice ball, gata, sago, young coconut, sugar, langka, saging, taro, at, at meron tayong dalawang klaseng kamote, merong dilaw at meron ding purple. At hindi rin mawawala ang glutinous powder.
Flashback.
Sa paggawa pala ng rice ball guys, gagamit tayo ng glutinous rice, flour, tubig, at ang pampakulay. First, ilagay lang natin ang tubig. Estimate lang natin ito na hindi siya mabasa. Lagyan lang natin ng konting pampakulay. I-mix lang natin. Lagyan natin ng konting tubig. Haluin lang natin ito ng mabuti. Guys, depende na lang pala sa inyo kung ano kalaki ang gusto nyo na size ng ating rice ball. Ipohorma lang natin ito na pabilog sa ating malinis na kamay.
Meanwhile,
Parang naglalaba lang tayo nito guys. Pigain lang natin ng mabuti para lumabas ang katas. I-drain na natin guys. Pigain lang natin ito ng mabuti. Lumabas na ang gata.
end of flashback.
Hugasan muna natin ito ng mabuti ang ating root crops para mawala ang mga putik sa kanyang katawan.
Balatan na natin ang ating mga root crops. Kung napapansin nyo guys, mayroon tayong dalawang uri ng kamote. Ito ang dilaw at ang ube. Balatan lang natin guys. Hiwain na natin ang mga root crops.
Hiwain lang natin na pa-cubes.
Meanwhile.
Ang una nating lulutuin ay ang ating sago. First, ilagay lang natin ang huling piniga na fresh coconut milk. Pakuluan muna natin ito guys bago natin ilagay ang ating sago. Kumulo na guys! Pwede na natin ilagay ang ating sago, ang ating glutinous rice. Dagdagan din natin ng konting tubig at haluin. Hintayin lang natin na maluto ang ating sago at ilagay natin ang ating root crops.
A few moments later.
Isunod na natin lagay ang ating mga root crops.
Haluin lang natin ito ng mabuti. Ang ganda na ng kulay guys, oh. Meron tayo ditong dalawang variety ng kamote. Merong yellow at meron din purple. At ito yung puti guys. Family din to ng gabi, ang taro. Sa amin ang tawag dito ay kuryoso. Haluin lang natin ito ng mabuti. Ilagay na din natin ang ating bilo-bilo na flavor ube. Haluin lang natin ito ng mabuti. Ilagay na natin ang ating saging. Lagyan na natin ito ng asukal guys. Wala na tong measurement, depende na lang ito sa inyong taste. Ilagay na din natin ang first natin na squeeze na gata.
Mmm, masarap. Haluin lang ito natin. Tikman na natin to guys. Hmm, sakto lang ang tamis. Lagyan natin ito ng young coconut guys. At langka. Para mas lalong sumarap. Haluin lang natin ng mabuti. Okay na to guys. Ready to serve ng binignit natin. Mmm, masarap. I-serve na natin to guys. Mmm, perfect sa malamig na panahon.
Thanks for watching guys! Sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga vlog namin. Tara, kain tayo guys! Bye-bye!